So nga guys, taga muna tayo sa init ng panahon. Para matapos yung project natin.
Mali.
Ayun si Iboy.
Turut ka na.
Ang mahusay na karpinteriter.
Mapirda ka na kung
Dito naman ako guys.
Ay, awan.
Sobrang init.
silong ka muna.
Ayan, dawan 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 ayan. Baro tapos si Tamdaan. Sa Taypay.
Hello guys. Good morning. May mainit. Dito yung mga karpinteriter oh.
May kunano ata bagbag ka na ito arnito sa ikabil.
Hello.
Hello boys. Mga karpinterito. Yan.
Oh, malapit na matapos. Basit langan.
Project namin. Pinakyaw namin ito mga ka-carpenter.
Ah, konti na lang. Oh, hero na lang kulang mamaya. Para mamayang hapon to.
Tinatamad na tong ragadi namin mga idol.
Ayun guys.
Yun, namiling.
Namiling kami kano guys. Ah, hello guys.
Mag-hi ka ng hi guys.
Anong tiraga? Kal? Nasagutan.
Ayun, ang kasama namin guys oh. Doon, nagsisilong. Sandal. Lugi tayo doon.
Yan ang forman.
Yun ang porman natin. Kaso lang, lugi tayo sa porman natin.
Nasilaw.
Andun yung isa, mga kaibigan. Nakahawak ng barita di Cabra. Naghanap ng wala.
Malaki na yung sibsib na yung lupa.